Apat na resolusyong sumusuporta sa pagbibigay amnestiya sa mga miyembro ng ilang rebeldeng grupo ang inaprubahan ng mga House Committee on Justice at House Committee on National Defense and Security. Sinagot din ng mga kongresista ang pagkontra ng Vice Presidente sa planong peace negotiation sa Partido Komunista. At nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Ang dekadekadang rebelyon ng iba't ibang grupo sa bansa, inaasahang masisimulan ang katapusan sa pag-aproba sa committee level ng apat na House Concurrent Resolutions. Ito ang mga resolusyong sumasang-ayon sa proklamasyon ng Pangulo na nagbibigay ng amnestiya sa mga miyembro ng RMRP, RPA, Alex Boncayao Brigade, CPP, NPA, NDF, MILF at MNLF na kinasuhan dahil sa kanilang paniniwalang politikal.
Sana po sa ngayong panahon ay matugunan natin ng pansin kung ano ang root causes ng insurgency at ng konflikto sa ating bansa para sana ito yung last na amnesty na gagawin ng ating bayan.
Lahat ng inimbitahang mga tanggapan ng gobyerno sang-ayon sa mga resolusyon, kasama ang Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity na dati ring nabigyan ng amnesty dahil sa paglahok sa 1989 coup attempt.
We have realized that armed struggle shall not, in a way, address the challenges confronting our nation. It is only by being a part of the solution, and that is by being an advocate of peace, that has allowed us help bring positive and meaningful change to our country.
Pero kahapon, tinawag ni Vice President Sara Duterte na kasunduan sa demonyo ang pagbubuhay muli ng peace talks.
Mr. President, the government's statement with the NDFP in Oslo was an agreement with the devil. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements.
Wala pang tugon dito ang Malacanang. Si Secretary Galvez, sinabing paliliwanagan daw ang bise sa mangyayari.
We respect the opinion and the point of our Vice President. Nakita po naman natin na pareho po naman ang ating pong tinutugon kundi ang katahimikan. And then ang gusto ko lang namin pong ipaabot sa ating mahal na Vice President Sara and also to our people na yung ating peace discussion, future discussion, there will be no precondition. All government line efforts will continue.
Second, there is no agreement on the ceasefire.
Tanong naman ni House Speaker Martin Romualdez, bakit daw matatakot makipag-usap sa mga rebelde kung malakas naman anya ang sandatahang lakas at ang republika? Sabi pa niya, ang negosasyong ito ay hindi lamang pagmamaniobrang politikal, kundi pagkakataon na hilumin ang mga sugat na naghahati sa bansa. Ang ilang miyembro ng dalawang komiteng duminig sa mga resolusyon, sinagot din ang bise.
Deal with the devil? I don't know what she's talking <laughs> about. But well, definitely, kung ano po ang ikakaganda ng ating bansa, doon ho tayo.
This is not an effort by President Bongbong Marcos. This is an effort made by the former president, no other than President Duterte, and the father of the Vice President as of now. This is the commitment of all presidents since the time of President Cory Aquino.
Para sa taong 2024, tinatayang 9,900 na rebelde ang makikinabang sa mga proklamasyon. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.